Ayun o, mga tupad oh. Yung gitna lang ah. Hindi ako kumakain ng aso. Guys, at uh, good morning, good morning. Dito kami ngayon sa dalampasigan. Habang walang tubig yung dagat at kami manunulya rito. Maraming tulya dito. Pang-ulam sa araw-araw. Guys, tara. Samahan niyo kami. Yan guys. Yan. Paggabi, diyan kami nanunulo. Diyan kami kumukuha ng mga pang pagkain sa araw-araw, pang-ulam. Mga hipon, alimasag, alimango, mga naliligaw na isda. Yan. Ito, mga pusit. Yan guys. Hindi pa tayo nakakaisa. Yan guys, at lilipat na naman tayo ng ibang pwesto. Wala tayong nakuha dun. Mahirap na yung ano dito. Mahirap talaga maghanap ng ano, mauulam. Hindi na tulad dati dito, napakaganda dito. Konting ano mo lang, eh, makakakuha ka na.
Guys, at wala tayong nakita. Pahirap na talaga yung pagkuha dito ng ano, uh, mga tulya. Pero di pa rin tayo susuko. Hanap pa rin. Doon tayo pupwesto. Yan guys, wala tayong nakuha guys. Hanap na, hanap pa tayo sa ibang parte. Baka sakali swertehin tayo. Wala eh. Dito tayo. Dito tayo. Ito pa lang ang huli ko. Nako, ito pa lang ang huli ko. Paano ba yan? Tumal. Nakakapagod din pala guys. Mga kabiyahe. <clears throat> Mga ka-adventurista. Yan, nakakapagod din to. Ito pala yung lugar namin, tingnan nyo. Diba? Isang napakagandang tanawin. Oh. Hmm. Hmm. Diba? Yan pagka lowtide. Pagka walang tubig yung dagat. Pagka gabi, pagka lowtide sa gabi, dito naman kami nanunulo. Dito kami kumukuha ng mga hipon. Yung mga uh, naunang vlog natin, dito galing yan. Yan. Papunta sa ilog na pinag <clears throat> kinukuha din natin ng mga vlog-vlog doon. Dito na tayo pupwesto. Baka dito sakaling swertein tayo.
Kanina pa tayo pero isa pa lang nakukuha natin. Hirap pala. Parang ayoko na umulit. Hindi na ako babalik. Joke lang. Challenge to. Ito ang mga gusto, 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 gusto ko eh. Kaso talaga ang hirap. Mainit na. Wala pa makuha. Bulsa na kahit mainit. Marami kang mad. Ah, ano eh. Oh. Yan guys. Uh, pagtiyagaan na natin to. Pandagdag sa ano, wala tayong mahuling ano eh. Ito. Yan. Pagtiyagaan na natin.
Wala, ang hirap. Guys, malapit na sa kanila oh. Konti na lang. Andun na tayo sa mga bangka guys oh. Ayan, yung mga kasama natin. Kanya-kanya kaming pwesto. Kaso pahirapan talaga. Subukan naman natin dito. Baka sakaling eto na. Oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Tapos sa ibabaw lang sana okay to. Yan. Isama natin yan dyan. Yan guys oh. Ah, buti pa yung naglalakad-lakad lang tayo, nakakita tayo ng ano eh. Ah, kaysa naghukay-hukay tayo, yan oh. Diba? Kung naghukay tayo, aabutin tayo ng siyam-siyam. Ah, dito mga nasa ibabaw lang yun eh. Kaya maglakad-lakad na muna tayo, baka sakaling makahanap pa ulit. Ayun guys oh, kita niyo yan? Oo. Uy, di pala. Mali. Ayan, ito pala, ito, ito, isang to. Ayan oh. <clears throat> Di ba? Oo. Di ba? Pwede maglakad-lakad na lang tayo, makakahanap tayo pag naglalakad kaysa maghalukay tayo. Wala tayong ma, ano, pahirapan. Ano tayo boys? Guys, malapit na tayo sa mga ano, mga namimingwit. Yan guys, mga namimingwit. Lapit na natin dyan, no. Tayo na natin sa ano. Yan guys, oh. Yan guys, halos malapit na tayo sa kanila. Konti na lang. Ayan, oh. Dito tayo. Tubig na, tubig. Dagat na. Mamaya yan, high tide na. Nagsisimula na mag high tide. Dami nila, no?
Yan, no? Yan guys, mahina ngayon guys. Ito lang na ano natin ngayon. Yan lang. Konti lang. Pero okay na rin at kahit pa paano may sabaw-sabaw na sa pananghalian. Diba? Okay na yan guys. Hindi na masama. Mmm. Sarap.